Good morning guys. Ngayon mayroon tayong kailangan matanggal na ano, nasa elbow. May nakabara. May nakabara na thread. Kailangan malagari, nabali kagabi. Kaya pala may leak na pala, kaya pala may leak. May ano na siya, kaunti na lang naghahawak. Kaya nung nagalaw ko, nung ikakabit ko na sana yung flexible hose, ayun, sumama na. Naligo ako dito sa ilalim. Yan, na. May ano talaga siya, oh. May naiwan. Ang dumi ng tubig dito. Kahit nawasa. Update ko na lang guys pag natanggal na. Ito na guys. Ano na siya? Uh, three-way. Yan o. One, two, three. Kaya three-way. Um, ano naman siya, wala naman siyang hot and cold, kaya ito ang ano, paraan. Na nakaraan kasi nakapatay yung isa, ang isa buhay. Pinatay nila yung banda sa may hot. Malalaman ang hot. Yan guys, ito. Yan, may pula na yan. Yan yung para sa hot. Ito yung sa source na malamig. Ito dapat sa hot. Dahil single ano na siya, single input, bubuhayin natin na magkaroon ng supply ang dalawang linya. Ah, pakita ko sa inyo. Ah, ito yung sa ano, normal na tubig, may supply dapat. Tapos dito yung sa hot dapat. Ayan. Ngayon magkaroon na siya lahat ng tubig. Mapihit man mo dito, mayroon. Mapihit man dito, mayroon. Yan, tumagas nga. Bumitaw ang tubig.
Iyon, no? Nagbaha dito. So guys, ikakabit ko na guys. Tabayanan ang matatapos na na ano ni Rickman. Mabuti. Tunaw na tunaw na talaga yung ano, yung nabali na ano, yung doon sa ano, yung nakabara. Madali na lang natanggal. Yan guys, ilalapag natin dito ang ating cellphone. Dahil ikakabit na natin, huwag lang mapindot. Mahinto. Di makita. Yan guys. Dudukot na si Rickman. Ah, kita ba? Hindi yata. Yan mo na. Yun o. Kailangan pantay, Rickman. Bakit parang kuhan? Gi. Pihit. Bakit parang ayaw tumuloy? Kanina. Uy. Ayaw. May tiplo na. Bakit ayaw, boy? Mayroon pa tayo yatang bara. Hmm? Mayroon pa yata. Bakit na nakain yung ano? Tumuloy na to kanina. Itutuloy ko na lang. Ah, tabingi. Uy, hindi ito. Uy. Tumba. Tumba guys. Yan guys. You know. Nakabit na ni Rickman. Tabingi pala yung ano. Tabingi. Yung abang. Ako na lang nag tuwid. Yeah. Yan guys. Yan, pak. Ito dapat yung hot. Yan. Ito dapat yung cold. Yan. Okay na. Linis na lang. Mga kakwi. Thank you for watching guys. Medyo nahirapan itong lababo na to si Rickman. Ang sobrang kipot. Hmm?
Babalik ko na yung isang ano, isang cover. Ibabalik ko na naman. Linis na lang.
Come damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.